Good morning mga guys. Uh, ito na sigurong paramdam ni Bagyong Opong. O nasa paalis na ng Samar papunta ng Bicol yata. Baka Bicol na siguro to. Tapos tatawid dito sa Luzon. Ayun, ingat-ingat sa lahat sa ating mga mga kababayan dyan, Luzon, Visayas at Mindanao. Sa ating mga mga ka-YouTuber dyan. Uh, si Bailio. Shout out. Ito, grabe ang lakas na ng ulan. Delikado na yung mga sapa nito. Babaha na naman to dahil barado pa ngayon dahil sa flood control. Ayan. Ang lakas ng ulan, oh, grabe. Kaya mag-ingat-ingat lahat sa ating mga kababayan dyan. Sa bumabiyahe ngayon, ang iba mga kanselado yung bumabiyahe ng probinsya ngayon kaya dahil dito sa Bagyong Opong. Update lang tayo mga guys sa Bagyong Opong, nasa ano, Pabicol na sa area. Tapos mamayang gabi, daling araw, andito na yun sa parting Luzon. Ayun, ingat sa lahat ng ating mga dyan yung mga dadaanan ni Opong. Ingat lahat. Kakaumpisa pala ng ulan. Ito na yun, nagpaparamdam na si, si Bagyong Opong. Ang lawak pa naman ito, ang lalaki ng area nasakop, buong Pilipinas.